Pinagso-sorry ng Philippine Medical Association ang Bureau of Internal Revenue kaugnay ng advertisement ng ahensya tungkol sa hindi pagbabayad ng tamang buwis. Sana raw ay inspirational at positibo ang kampanya ng BIR at hindi mapanira. Makibalita tayo kay Sozi Alamban.
Sa ad ng Bureau of Internal Revenue o BIR, ipinapakita ang isang doktor na nakapasan sa balikat ng isang guro. Kinumpara sa ad ang mga binayaran nilang buwis. Mas malaki ang binayaran ng guro kahit na mas maliit ang kita niya kung ikukumpara sa doktor. Ang naturang ad, bahagi ng 2014 tax campaign ng BIR na may temang I Love the Philippines, I Pay My Taxes Right, It's as easy as register, file and pay. Ang Philippine Medical Association umalma sa bagong ad na ito.
Napahiya po kami kasi hindi po totoo na ang mga doktor ay nagbabayad po ng maling buwis o hindi tamang buwis, no? Merong mangilan-ilan, no? Isa, dalawa, tatlo.
Bukod sa PMA, umalma rin ang ilang Twitter user, paliwanag ng BIR. Hindi lang mga doktor ang pinatatamaan nila. Tatlong ad nga raw ang kanilang ipinalabas at hindi lang doktor ang kanilang ginamit na karakter. Nauna na rin sinabi ng BIR na hinigpitan nila ang pagbabantay sa binabayarang buwis ng mga profesional, kasama na ang mga abogado at mga doktor. Marami raw kasi sa mga ito ang hindi nagbabayad ng tamang buwis.
Kung nagbabayad naman ho kayo ng tamang buwis, you won't be alluded to.
Gusto ng PMA na humingi ng sorry ang BIR. Mali raw kasi ang paraan ng kagawaran na hikayatin ang mga profesional na magbayad ng tamang buwis.
Mas maigi kung makapag-apologize ang mga kinaukulan. Yun kasing ginawa ng BIR ay kuwan yan eh, gutter language yun eh, or below the belt yun eh. Hindi tama na it will not inspire the professionals or the doctors to pay their taxes.
Hindi ba may pikon talo? <laughs> Hindi ba? Eh, ibig sabihin, ito lang ho yung ad namin. No? Why should we apologize? The only statement there is those people who are not paying the right taxes should be ashamed or embarrassed to the people who are paying the right taxes.
Sa kabila nito, handa naman daw ang PMA na patuloy na makipagtulungan sa BIR. Hinihingi raw nila ang tulong ng BIR para maturuan ang kanilang mga membro sa tamang pagkwenta ng buwis. Sozi Alamban, Nagbabalita, Pilipinas.